Pupunta pala kami sa one to fifteen ngayon dahil nga si Mariam ayat mayat maya sinasabihan yung papa niya na pumunta nga sa one to fifteen. At tinagal-tagal nga namin sa Pinas ay hindi pa rin nakalimutan ni Mariam yung one to fifteen. Kasama pala namin yung bayaw ko. At ayan nga, andito na kami, one to fifteen, all item. Pero hindi naman talaga all item, ano? <laughs> Kasi meron naman mahigit sa fifteen. At ayan nga, tumitingin na si Mariam ng laruan niya. Naku, mga thirty minutes lang, iikot-ikot kami dyan at masyadong pumili ng laruan niya. Sobra tagal, mauubos ang inip mo sa katawan. Tumingin-tingin na rin pala ako ng damit dito. May mga t-shirt nga, may mga duster. Ito nga isa na to ay nagustuhan ko nga. Kasi nga malambot yung tela niya, parang masarap siya pambahay. Pero hindi ko naman siya nabili. <laughs> Ano? Hindi ko pa rin binili. Sa isip-isip ko, pag-iisipan ko muna, pagka napag-isipan ko na, babalikan kita. At ayan nga, nakapili na si Mariam sa wakas. Nakapili na. Bibili yan mga dalawa lang, sagad sa tatlo yan. Mura lang naman dito, may five, may ten, may fifteen, kadalasan talaga fifteen. Ang sabi ko nga kay Usman, ay bili ka rin anak ng laruan mo. Ayaw daw niya, hindi na kasi mahilig maglaro si Usman nung nauwi sa Pinas. Puro laro na lang sa kapitbahay. Eh dito, wala naman siyang kalaro, kaya ang sabi ko, pili ka anak para di ka mainip. Tas ayan, yun na lang daw karne yan ang bibili niya. Marami rin pala mga nakapromo dito. Ayan nga, mga sabon panlaba, mga Zonrox, tag sais, tag sampo. Tapos ayan tao, ay hindi pala yan. <laughs> Hindi pala kasama yan. Natutuwa nga ako nang makita ko itong maliit na electric pan na to. Hinuhugot ko nga siya pero ayaw naman magpahugot. Ibig sabihin yan, ayaw niya magpabili. <laughs> Kaya pinabayaan ko na lang. Tapos itong isa na to, ay ang cute, cute talaga. Iniisip ko, bibilin ba kita o hindi? Kaso fifteen point seven five siya eh. Bibilin ba kita o hindi? Ayun, hindi ko pa rin siya nabili. Nakita pala ni Usman tong pang-cricket na to. Kaya ayan nga, tuwang-tuwa siya. Pumoporma-porma siya. Pero hanggang porma lang si Usman kasi hindi niya naman binili yan. Ang sabi ko nga, ay kung gusto niya ay bilhin niya. Ayaw naman doon niya. Nadaanan ko pala itong mga kwintas na perlas na to. Tingnan mo naman, masyadong lalaking perlas nito. Pag suot mo ito, sigurado baklilig mo <laughs> dito. Pero ang gaganda niya, ang ganda-ganda siguro nito pag sinuot mo, ay nakadress ka, ganun, parte-parte, parte-parte, ganun. Ang ganda-ganda siguro niyan. Kahit naaabay ka sa kasal, o kaya magnininang ka sa kasal, pwede na to. Pero kung ang hilig mo naman ay gold, gold, goldan, ay meron din dito niyan. O ayan naman, o tingnan mo naman, dilaw na dilaw. Pag naman sinuot mo to, sigurado naman mapapagkamalang kang may hepa nito. Nagandahan nga ako dito sa mga terno-terno na to, yung may hikaw na, may kwintas, ganyan ang mga sinusuot sa kasalan. Talagang pak na paka pagka ganyan suot mo. Balak ko nga bumili para pagka attend-attend ba sa kasalan, may mga isusuot ako. Bago kami umuwi ng Pakistan, makabili ng mga ganito para pagka-imbitahan ako, may maisusuot akong pangmalakasan. O tingnan nyo naman, dilaw na dilaw.
O pagsuot mo yan, akala nila, ay laki naman ang ginto nun. Eh hindi nila alam, eh nangangatinitenga mo <laughs> dyan. Tapos itong mga clip, ang gagandahan no. O tignan nyo naman, o sa kulay na yan. O pag sinuot mo yan, akala mo kang diwata. Pares ni diwata. <laughs> At meron nga rin silang mga bangles. Ang lalaki, oh, talaga mga dilaw na dilaw din. Ganito gusto kong bangles, ay yung ganito kalalaki, tapos ginto. Tapos twenty-four karat, ano? Ay, nako, sarap. At syempre, hindi rin mawawala itong mga pangmalakasan nilang hikaw. O mga tagka kwatro lang, siyete, sais, otso. O di ba bonggang-bongga, pag suot mo naman yan, akala mo talaga nakadiamante ka at perlas dyan. Pambili na lang talaga kulang. Yan na lang talaga kulang mga kapanay. <laughs> Pambili na lang. May Pinay pala dito, nakashare nga siya. Ang sabi niya nga sa akin, ate, di ba ikaw yung sa TikTok? Tas sabi ko nga, oo. Ay, buti nakita kita, sabi niya sa akin. Sabi ko na, eh, madalas kami dito. Sabi ko, kaya nga lang kako, nagbabayad kami dun sa kabilang counter. Kasi sa front siya eh, madalas kasi kami dito sa likod. Sa likod kasi kami nagpa-park. May ice cream pala dito na tag one dirham nga lang. Ayaw nga ni Mariam nito. Ang gusto nga ni Mariam ay yung ibang ice cream, yung mamahalin ba. Sabi ko, anak, masarap to. Ito na lang. Ito na lang tag one dirham. At ayan, nagbabayad na pala sila. Bahala na sila. Basta bayaran, nawawala na ako ah. Di na nila ako maaasahan talaga pag bayaran na. Pagkainan, ayan, dyan. Kainan, ayan. Maaasahan ulit nila ako dyan.